Paano nga ba ang pagburo ng santol or pag-imbak ng santol na tumatagal ng taon? Yan po ang ipapakita namin sa inyo ngayon. Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon po ipapakita namin sa inyo yung pagburo namin ng santol. Nag-ani po kami ng napakaraming santol. Ibuburo po namin lahat yan. Hihiwain lang po yung santol and then tatanggalin po yung seeds o yung buto niya. Yan po. Nasa inyo na po yan kung gusto niyo sipsipin yung mga buto. <laughs> Option na po ninyo yan. Pwede na lang po yan gawing juice. So ngayon po, kakayodin po natin. Ito pong pinaka flesh niya. Kinakayod po namin yan. Ganyan po ang paggawa namin yan. Kapag nakaipon na po ng konti, dapat po yan malagyan na po ng asin. Ang purpose po niya para hindi po mangitim yung ating santol. Manatili po siyang ganyan po ang kulay. And at the same time, yan din po yung magiging agent po na para maging mas matagal po yung pagkasira ng santol. Yung pong ginagawa namin na binurong santol, tumatagal po yan ng taon bago masira. So tagbunga po ngayon ng santol, hindi pa po ubos yung binuro namin, magtatagbunga na naman po ng santol. Yan po yung kaganda, yung gawa po namin na yan. So ang pinaka-technique po dito, dapat po ay sagana sa asin. Yun po may mga itim-itim na tulad po nito, hindi na po namin yan sinasama. Gawa ng yan po ang magiging cause ng maagang pagkasira ng ating binurong santol. Kapag nakaipon na po ng marami-rami, pwede na po yan ilagay dito sa ating pagbuburuhan. So nilagyan na po namin ng asin sa ilalim para sapin po yan. And then ito na po. Saganang-sagana po talaga yan sa asin. And then lagyan na po natin dito. Ganun lang po kasimple ang pagburo ng santol. Nakapuno na po kami ng isang cutter plan. Madami-dami na po yung nagawa namin. And then matagal na po itong maubos. Punong-puno na po. Oh. And then yan po, lalagyan po yan ng asin sa ibabaw. Lagi po sinasabi, dapat po ay saganang-sagana sa asin. Huwag niyo pong tipirin sa asin. Yun. Tatagal po yan ng taon. So ganun lang po pag buro o pag-imbak ng santol. And then kung gagamitin na po ninyo yan, yan po ay pinipiga po. And then huhugasan po. Tulad po ng pagluto namin ng sinantolan, piniga po namin ng isang beses and then hinugasan po namin ng dalawang beses. Ang dami pong natira. So yun lang po. Bye-bye!